Sa mga ganitong may mga kaso ng thyroid eye disease, Doc, bukod sa ophthalmologist, nakikipag, ah, work hand in hand po ba sa iba pang mga espesyalista?
Oo. So, usually we work uh, well with an endocrinologist, no?
Mm.
Sila yung nagbibigay ng medication for your thyroid control, no?
Ay, okey.
Also a uh, tinatawag natin uh, ophthalmologist na oculoplastic na
Mhm.
Ano naman po yung specialization?
specialist, no? It's a specialty ng ophthalmology. Sila yung mga sanay sa ano, pag ah, remodel, pagsira ng bone, no?
Okey.
Ay, para dun sa
Oo, sila yung surgical.
Mhm.
Mhm. Dok, ano ba yung gusto lang po namin malaman, ano ba yung unang nafe-feel ng mga taong nagkakaroon na pala ng T E D?
Okay, so ang una nila nafe-feel usually is ah, ano lang, eh, tearing lang, parang namamaga lang around the eye.
Mhm.
Luluha.
No, usually very basic, pwede mo pagkamalan.
Masakit ba yan, Dok?
Maraming ano
Or may kate?
Una, hindi.
Ah, okey.
Wala, wala. Una, kala mo lang dry eyes or an
Hmm.
Okey.
infection.
Mhm.
Kala mo lang kuliti, parang ganun.
Mhm.
Kasi parang namamaga lang around it eh.
Mhm.
As it worsens, yun na, namumula na. No, tapos grabe na yung ano, grabe na yung pagluluha mo, parang very silaw ka na sa ilaw, double vision.
Mhm.
Mhm.
Ayan na. So, yan yung tinatawag na thyroid stare, no? Makikita mo dun sa
Dok, once pala nag-start ka na mag-ganyan, kumbaga mabilis po yung progression niya?
Oo nga, gaano kabilis yun?
Ah, mga ano naman, months ang progression niya.
Okey.
Months din.
Months naman, months
Months.
Pero mabi parang
naman.
Oh.
mabilis din.
Pero for some patients, ano yan, ah, daily nafe-feel nila na may bago at may discomfort na
Mhm.
Mhm.
na hindi nila ma-explain. So, kumbaga yung months, yung months, ibig sabihin months para lumuwa siya ng ganun.
Mhm.
Okey.
Mhm.
Pero the symptom is gradual. Talagang mafe-feel mo maya't maya, meron ka lang ito, silaw ka na sa ilaw.
Mhm.
So, parang nababother na sila. Bihira naman yung umabot ng ganito na, na nakaluwa na, bago sila magpa-check at mag-complain na, okay, ganito na pala
Mhm.
Hmm, talagang mahirap na tiisin
nafe-feel ko.
Hmm.
para Mhm.
Yes, kasi marami na sila nafe-feel. Maraming symptom na, na to begin with.
Mhm.
Oo.
Yan.
May mga ginagamit din ba sila diyan, Dok? Halimbawa kasabay nung mismong pagti-treat ni kumbaga yung iniinom nila ba pampatak din, Dok, sa mata nila, may gano'n din po ba?
Mm. Mm, mm.
Kasi sabi niyo po may dryness, eh.
Yes, we give mm. Yes, we give them lubricate lubricating eye drops kahit papaano kasi ang problem nila nito, 'pag nakalawa yung mata mo ta's matutulog ka,
Mhm. Exposed.
Ay.
naka-expose, 'no? Hindi mo siya ma-close totally, eh, naka
Okey.
Oo, mm.
naka-expose yung part of it.
Mhm.
Paggising mo ang hapdi, nagsusugat na yung mata mo.
Mhm.
Okey.
So, we give them lubricant and sometimes an eye gel, and we tape it para kahit papaano when they sleep, no, walang open space na naka-expose.
Ay.
Mhm.
Mhm.
Oh.
Yung gamutan niya, Dok, gaano katagal po?
Okay. U- usually yung gamot nito is, ah, ano yan eh, oral steroids muna, no?
Mhm.
Mm.
Ah, months. Usually mga two to three months, no?
Okey.
So, hanggang medyo lumiit na yung, yung mata, so at least hindi na tayo aabot doon sa mga surgical na, na
Yes.
Mhm.
management. Kahit papaano, na-control na natin sa Early stage pa lang. So, after a month, syempre te-taper down. 'Pag steroids kasi hindi mo pwedeng, "Okey, stop ko na 'to."
Tuloy, okey.
Mhm.
Kailangan dahan-dahan mo babawasan yung dose hanggang sobrang konti, okey, you stop. After that, syempre observe, tapos kung, ah, bumabalik na naman, ayan, syempre start na naman tayo ng bagong bout ng steroid.
Hmm. Bantayan pala talaga itong sakit na
Bantayan talaga siya.
Mhm.
'to.
Dok, yung sa stress reduction na nakita ko, ano po bang stress 'to? Is it, ah, stress mentally or physically? Ano po bang factor?
Actually, ano siya lahat, 'no,
Kahit
Lahat na.
physical, mental, kahit
anong stress.
Okey.
any stressor. Kasi yung mga autoimmune conditions na 'yan talaga maraming multifactorial 'yan, eh. So, ibig sabihin hindi lang isang stress porket lagi kang nagagalit sa kapitbahay mo, yun yun lang
Mhm. Mhm.
Oo.
laging stressor mo. Hindi, stress ng work, ng life, lahat 'yan.
Mhm.
Okey. So, malawak na stress.
Okey.
Sa mga gano'n Dok, sa kasi nga sabi niyo autoimmune siya, meron ba siyang connection sa kunyari may mga lahi ng ibang hormonal problem yung mga parents mo, kahit hindi not necessarily thyroid problems, sa ibang mga hormonal problems, pwede ba siyang mag-cause ng mga ano, ng thyroid eye disease?
Hmm. Mm. Yes. Hmm. Hmm, yes. So, since an autoimmune, hindi mo alam which part of your body is affected, eh. So, pwedeng
Mhm.
Mhm.
other autoimmune condition, siya yung mag-lead to that ano, thyroid problem mo.
Mhm.
Okey.
Kasi autoimmune, it can attack your thyroid, pwede
Mhm.
Mhm, mhm.
sa lungs, pwede sa kidney, pwede sa liver. So, lahat pwede niya i-attack, your joints, pwede niya i-attack yun.
Mhm.
So, hindi mo alam, mm, natse natiyempuhan sa eyes.
Natitiyempuhan lang talaga Dok kung sa eyes pumapunta.
Hmm,
Mm, yun pala yun.
Oh.
nakakatakot naman. Pero yun nga sabi niyo kanina pwede siyang mag-cause ng ng blindness, Dok.
Oo.
Pero sa mga iba pang mga med ah, eye problems na pwede siyang mag-cause, pwede ba siyang mag-cause ng mga tulad ng mga na-discuss natin before like cataract or
Yes.
Mhm.
glaucoma, pwede ba siyang mag-cause ng gano'n, Dok?
Yes, mm. Yes, so pwede siya mag-cause ng cataracts because yun nga, nagse-steroids sila, eh.
Cataract.
Oh, ay okey dahil sa
Ah, yung
Ay,
okey.
steroids, long term, paulit-ulit na steroids, 'pag okey ka,
oo.
Mhm.
wala. Pero 'pag meron, you take steroids, nakaka-cause.
Mhm.
Also, yung mga tinatawag nating may ano, ah, yung mga nerve problem, 'no?
Mhm.
Eh, usually yun yung cause yun yung mga ano, mga cranial nerve problems, yun yung yun din yung pwedeng i-cause ng ano, eh, ng mga thyroid eye disease, eh.
Mhm. Hmm.
Mhm.
Sa mga nasu-surgery naman Dok, yung parang sinasabi niyo yung, ah, binabawasan yung
Mm,
Hmm.
buto.
oo.
Ano po ba 'to, band-aid solution po ba 'to na parang pwede kunyari nabawasan na parang pwede niya pa i-fill up yung void na na nagawa mo ta's mamamaga ulit siya, pwede po bang bumalik yung swelling na yun, gano'n?
Okey. So, in a way, when you do that orbital decompression, kahit papaano permanent na 'yan, eh.
Hmm.
So, medyo parang papalakihin mo na yung
Hmm.
Mhm.
space, kahit papaano makakahinga na. So, 'pag lumiit yung mata mo siyempre kahit papaano, ah, okey lang naman, pero 'pag lumaki siya may space na rin siya again to work.
Mhm.
Kumbaga at least mas malaki na yung espasyo niya, 'no?
Mhm.
So, bony destruction, 'no? So, medyo medyo ano, actually bihira naman natin na-encounter yung ganyan, eh, yung nag-oopera ng ganyan.
Ay, okey.
So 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 rare na ano lang, yung hindi talaga nakokontrol ng medication.
Mhm.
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 Lahat ba Dok pwede naman gum- kumbaga mag-undergo sa ganun, parang ayaw na ng laging ano, kumbaga parang pabalik-balik na yung pag ba nung sa pag tawag dito, paglaki ng kanilang mga mata, paglabas ng kanilang mga
Oo, yes. Oo. Mm.
Pagmaga nung ano.
mata. Lahat po ba pwedeng magpaganyan or pag Hindi lahat pwede, kumbaga may mga may mga sakit din na sinasaalang-alang bago mag-undergo ng surgery?
Ng surgery. Actually, kung siguro pag pag-usapan yung ganong kalaking surgery, 'no?
Mhm.
Mhm.
So, on ordinary person, syempre medyo takot sila,
Yeah.
Mhm.
'no? So, hindi naman sila kumbaga sa experience ko siguro just one lang, eh. Just one lang yung talagang kailangan na mag-surgery.
Mhm.
Most of them naman nagkakayanan ng gamot, 'no?
Mhm.
Your steroids, your hormone control, gumaganda naman.
Mhm.
Yung na-experience ko lang na medyo hindi nag-work yung medication is alam mo, ang na-realize ko hindi siya ano, hindi siya nagfo-follow lang din ng medication.
Okey.
Kaya
Yun, kailangan sti-
Okey, hindi sumusunod.
parang medyo umo-okey, okey stop, oo.
Tinitigil. Ay, okey. Kailangan talaga tuloy-tuloy.
Hindi lang namin and marami pa siyang alam ko marami pa siyang ibang sakit.
Mhm.
Ah, diabetic pa siya, so parang lahat parang medyo
Mhm.
Patong-patong.
mm, medyo nag-give up na siya. Parang feeling niya ayaw na niya masyadong mag- maggamot.
Mhm.
So yun, yung yung non-compliance to the medication, I think yun yung cause.
Ay. So, gano'n daw kapag may mga ano ba tawag dito, comorbidity ba ang tawag dito?
Mm, comorbidity.
'Pag may mga iba pang mas sakit tulad kunyari, ah, may hypertension siya, Dok.
Yes, diabetes. Yeah.
Anong factor ang pwedeng mangyari dito sa 'pag may meron pa siyang T E D ta's may hypertension siya, pwede pwede ba siya maka-aggravate nung pagma- pagmamaga nung mga ugat-ugat dun?
Mm. Yes, pwede. Mm. Kasi once we have your co- comorbidities, yung hypertension, diabetes, 'no, then add to stress on the body.
Mhm. Mhm.
So, yung stress na sinasabi natin, it can also add up kaya ang bagal
Mhm.
Mhm.
mag-resolve nung condition, 'no?
Mhm.
So, yes, meron, pero mainly talaga ang autoimmune is really hard to ano yan, eh, mahirap siya i-pinpoint sino lang yung stressor mo.
Mhm.
Pero kailangan mo lang talaga alagaan mabuti
Mhm.
Mhm.
yung ganito kasi it's an on and off condition, 'no? You'll be good some days, may bad days, 'no? Pero yun, but I think compliance naman makukuha natin basta na you take your medication, see your doctor mas madalas, kahit papaano makokontrol natin, maiwasan natin yung pag-worsen.
Ay. Mhm.